Hello everyone! Dumating na ang oras na kami ay papasok na naman ng aking estudyante. O, i-flex ko pala muna yung aming pormahan magnanay. Char, hayaan nyo na, pormahang nanay lang. Tapos dumating na yung oras na eleven forty na nga, napakabilis nga naman at tara tayo papasok at maglalakad na muna. Papuntang tricycle ng tricycle daily routine. O ayan, for the lakad na yung magnanay, papuntang tricycle. Actually, daily routinean po namin to magnanay hanggang Monday to Friday. Talaga namang napakabilis na ng araw ay dahil Huwebes na naman ngayon. As usual, tomorrow Friday kami na naman ay cleaners. Aasahan kami na naman makakauwi. Na nga kami ng tricycle na dahil nag-iisa na lang si Kuya ay talagang pinara ko na madali, madali na dahil anong oras na nga. Kadating namin sa school ay nakapila pa tayo, pumunta pa ni Kuya yun. So ayun na nga, for the vlog vlog, nahulog tuloy. Ayan, for the waiting, dahil ang tagal talaga nila umakyat sa taas.
Hello everyone! Naghatid na ako ng aking estudyante. So ayan mga mi, kita niyo naman ang aking background ulit. O, di ba? Ang ganda. So ayun na nga po, kamusta naman ang Huwebes? So ayan mga mi, mamaya magsusunod tayo na five o'clock ulit. Usual always na yan. Monday to Friday, depende na lang kung wala kaming pasok. So ayan. Ayun na lang po muna. Maraming salamat. God bless.